Hello guys! Good morning sa inyong lahat. Ayan, andito nga ako ngayon sa Ylaya Commercial Shopping Center, CM Recto Avenue, Core Ylaya. So ayan guys, naabutan nga namin ngayon yung piyesta ng Santo Niño. Nakikinood nga muna kami, then punta na tayo sa telahan guys. Dito lang din yan sa gilid nitong parada. So yung binibilihan ko ng tela ay yung mga Canadian cotton. Dito yan sa pwesto ni Ma'am Wilma Enovero.
Ang ganda nito, oh. Over.
So ayan guys, Canadian cotton pala yung binili ko ngayon.
Kinuha ko.
Eto, yan yung design na pinapakat ko ngayon, pang stock.
Eto nga rin, no, kasama ko, patay siya sa kanyang sopa. Kinuha niya yan. Tsaka itong corduroy, kinuha.
Pwedeng pang bedsheet, kurtina, punda, supot ng foam.
Bagong dating lang, oh.
Ang isang yarda nga dito guys ay 55 pesos.
Pang bedsheet.
Meron silang mga old stock, 50 pesos naka-sale. So ayan guys, kumuha ako ng 20 yards. So ang dami niyong pagpipilian na design. Ang ginagawa ko dyan guys, dahil sa Cavite ako nakatira, pinapalalamove ko na lang. So pumupunta ako dito sa Ylaya, bibili ako ng mga tela, then ipapalalamove ko. Stall number G19. Yan guys, ang gaganda nung kanilang mga design. Marami kayong pagpipilian. Meron din silang mga pang-dress, satin, pang-costume, uniform, pang sofa cover guys, meron din sila. Corduroy.
Ito, ang daming binibili, oh.
Yan, pasya lang kayo dito sa kanilang store kay Ma'am Wilma Enovero. Then guys, dito naman sa kabila, doon naman ako bumili ng pangkurtina Gina Fabric.
Dalawang beses ko na nagawa yan ng sofa cover, pero hindi kulay orange. Ganyan din ang design.
Yan, isa rin yan sa napili kong design. Pang-stock ko, magandang gamitin pang sofa cover.
Depende pa rin.
Sa mga bago pa lang sa aking channel, please like, subscribe, and hit nyo rin yung bell button para lagi kayong updated sa mga upcoming videos pa na aking gagawin.
Pwede ka naman magkuha ng bili eh. Pag mahal ang kuha mo ng tela, syempre mahal ang bagay na bagay sa sopa yan.
So ayan guys, so 7 AM pa lang pero ang dami nang namimili. Then dito naman tayo sa kabilang store, magkakatabi lang yan.
Magkano ang isang rolyo niyan?
Dito ako bumili ng Gina Fabric.
Kuya, magkano isang rolyo?
So ang bili ko naman dyan sa Gina, kapag marami kang kukunin, 28 pesos yung bigay sa akin per yard sa printed.
Ah, yun
Yung plain naman ay 20 pesos. O diba guys, ang laking tipid. Kesa umorder ka sa online, kung kaya mong bumiyahe, punta ka na dito. Yan guys, may mga tinda rin silang Canadian cotton.
Mga tela din na pang-uniform available sila. Dito yan sa CAS Fabric Center. So ilalagay ko na lang yung kanilang contact number at stall number dito sa comment section para kung sakaling gusto nyo mag-inquire sa kanila, dyan nyo na lang hanapin. Pati yung kanilang Facebook.
20.
Ayan guys, yung design na napili ko. Marami rin silang available na design na pagpipilian ng Gina. Ayan, available din sa kanila yung mga accessories, sinulid, garter, ring grommet. Yan, kompleto sila dito. May polycotton din, semi-Canadian cotton meron. Ito pa guys, yung isa kong napiling design ng Gina, sunflower.
Na nga eh. <laughs> Sabi ganun.
May tinda rin silang mga doormat, mga unan, yan, maraming available dito.
Ang dami rin nagre-request dito sa inyo ha, kaya nga pinicturean ko na lang hindi na contact number.
Magkatabi lang yan guys, yung pinuntahan kong store na yan.
Sabi, "Madam, video mo rin doon sa likod." Oo, nagre-request din dito.
Ang Canadian nila dito ay 55 din. So meron din silang mga sale na 53, 50. Pasyal na lang kayo dito sa kanilang store. Then guys, isa nga rin sa pinuntahan ko ay ang bilihan ng mga sewing accesories. Dito naman yan sa Juan Luna Street. Tabing kalsada lang yan guys, so pagbaba mo ng jeep. Yan, Juan Luna Street, Binondo, Manila, Master. Yan guys, mura dyan yung mga bilihan ng mga sewing accessories. Kompleto sila dyan guys. Andyan na lahat, mga sinulid, garter, karayom. Yan, pasyal lang kayo dyan. Thank you for watching guys. Please subscribe my channel.